Magandang araw mga kalupa. Sinilip muli natin yung ating uh, tanim. Oh. Ito yung dinocument natin nakaraan na <laughs> medyo humina ang puno dahil nalubog nga ng pahiling na habagat. At sa oras na to, dahil nga nung lumutang siya nung mga kailang araw, in-apply natin ng abono. So yung nakita ninyo noon na medyo maliliit na puno, ay ito na oh, makapal na. Dahil nga ng mahigit ng isang linggo rin nating na-applyan, eh, umanak na. At yun, salamat sa Diyos po. At eh, tayo'y, kumbaga, pinagbigyan po ng mga halos mahigit ng isang linggo nagiinit. Pero sa oras pong ito, meron tayong announcement low pressure. Pero malayo naman, pero maghahatak po ito ng habagat. Kaya yan, mapapansin niyo sa mga kabundukan, medyo makapal-kapal ang ulap. Ang totoo niyan, kanina, maaga pa ay umulan. Kaya may tubig ito. Dahil kung tutuusin, dapat ito iga. Dahil nga po umulan kanina, ay di nagkaroon po muli ng tubig. Pero ang tingin ko po itong klase ng ating pagpapasikad na to ay tuloy-tuloy na. At wala namang announcement na ganun kalalakas pa. Ito pang mga susunod na mga araw naman eh, kumbaga ang naka-announcement ay malayong bagyong Goring. Pero sabagay, hindi po natin pwedeng masabi na mahina nga at malayo dahil kalikasan po yan. Kapag uh, ang Diyos ang may gusto, ay talagang wala tayong magagawa. Pero yun nga po, sa oras pong ito ay swerte po tayo at sumikad ang ating uh, tiran-tirana ng habagat. <laughs> Ito na po kasi yung pinakamababa kong area dito sa aking binubukid na laging kalimitan. Napaaga nga lang ang pagpapatanim. Dapat ito nga ay inaabot pa ng September, mga first week bago taniman talaga. Dahil nga po minsan, pagka may siyam-siyam po ng mga August, July, ay talagang ito ay napakalalim ng tubig. Dahil pinaka sa lahat ng kaluangang ito, sa totoo lamang, kada taon, kada main crop, ay lagi tayong huli. Kumbaga sa aming area na to, sa kaluangang ito, sa aming patubigang ito, ako yung tagasara ng pagpapatanim dahil ako kalimitan ang pinakahuli. So yun ang totoo. At sa oras pong ito, ang totoo niyan, tsamba pa rin. Dahil ngayon, itong tag-ulang ito ay yun, kakaunti naging bawas. Dati-rati kasi kapag ka yung tag-ulang ganito, ang lalaki ng mga pinahuhulipan. Ngayon, Uh, hindi na rin ako nagpahulip kasi wala nang ihuhulip. Bukod sa ron ay yung edad po ng punla natin ay talagang yan na. Nagpatanim tayo ng medyo may edad kaya maswerte pa rin po tayo at medyo matanda yung punla na naitanim natin, dahil kung hindi ay sigurado nung lumubog ito ng halos mahigit dalawang araw eh ubos ng kuhol. Ay dahil nga po yun po ang advantage minsan kapag ang itinatanim natin na medyo matigas ang puno na punla. Kumbaga nababawasan pero hindi niya kayang ubusin lahat. At yun nga po, may natitirang mga tuod-tuod o kaya kung hindi man, may natirang mga puno. Kung nagpatanim po tayo ng medyo makapal, ay may matitirang mga ilang puno. Ayun po, at sasalida. Yun naman po ang advantage ng mga medyo maedad na punla na itinatanim. Kanya lang, may disadvantage din po yun kung maagang palay po ang ating itatanim na umidad ang pagpapatanim. Kasi yung anak niya ay hindi na rin nakakaanak tapos umuuhay na. Kaya minsan mas, mas advantage po yung matatagal na variety. Kung itatanim po natin sila na medyo maedad na ang punla o yung similya, dapat medyo mga matatagal na klase ng variety kagaya ng mga R C eighteen, one sixty. Uh, itong ating uh, G S R three fifty na to ay medyo medyo matagal-tagal din, parang uh, humigit kumulang one hundred fifteen days. Kaya may chance na makaanak talaga. Kaya yun po, kahit medyo maedad nga natin tinanim, ayun, oh. Maganda rin na naging puno. Nakaanak na rin siya. So yun po naman minsan ang kailangan para halimbawa sa ganitong tagulan na ang iyong uh, binubukid ay bana, labak, matubigin at sadyang uh, kailangan ng timing. Ay kung panag-ura, panag-araw, panag-ulan na ganito, magpapahuli ka para hindi mo masapulan yung mga siyam-siyam na malalaki ang tubig. At kapag nagpahuli ka naman, ayun nga, kailangan naman kasi makapamunla ka naman ng maaga dahil minsan kapag nagpahuli ka ng pamumunla, baka ang pamumunla naman ang hindi mo matimingan. <laughs> Yun po naman ang problema pag tag-ulan. Hindi kagaya ng second crop, um, dry crop na talagang kahit anong oras ka mamunla, okay yun. Pero pagka tag-ulan po kasi, timing pa rin. Meron po kasi kagaya ito nakaraan, mahigit isang buwan ng katag-ulanan, ay pag namunla ka ng tag-ulanan, sigurado sira ang punlaan mo, ay wala ka rin itatanim. Kaya minsan, ang ginagawa po namin, kapag ganito ang tataniman na medyo lubak, tat pupunla kami ng uh, medyo maaga doon sa timing na hindi masisira ang punla. Hindi na baling medyo umidad yung ating punla na ililipat tanim. Doon naman sa mga ganito klase ng mga labak, para at least may laban po talaga sa lubugan. Yun naman. At kung matagal na variety po ito, makaanak pa siya kahit naman ho, isang buwan kalahati o uh, isang buwan isang linggo, itlipat tanim ang ating uh, medyo maganda-ganda at mahabang variety, ay at least aanak pa siya. Kasi pag mga early variety po ng mga one hundred five days, one ten, ay medyo kuminsan po eh, Umaanak siya pero na, umuuhay na po ng maaga yung kanyang pinakamayor. Ay kapag ganun po, hindi rin nagiging maganda recovery. Kaya yun po ang diskarte na ginagawa ko dito sa aking labak na ito. Mamumunla ng medyo mahabang uh, panahon na variety at iuubo po ng medyo maedad. Matigas ang puno na hindi kayang ubusin ng kuhol kung lumubog ka, gaya ng nangyari po sa ngayon. Kaya survivor po ng kuhol itong atin, bagamat binabagat nga, survivor sa habagat, survivor pa sa ating kuhol. Pero may mga ini-apply po tayo dito. Nagpasabog po tayo ng uh, pellet, nagpa-spray po tayo ng mahigkatan, nagpa-spray po tayo ng uh, liquid, ay powdered uh, soluble uh, na pangkuhol, pamatay kuhol. Kaya po marami ding uh, kumbaga proseso para lang masurvive po natin ang tanim na hindi po tayo mag-ulit. At sa oras po ito mga kalupa, ay, bumiberde na. At na, siguro po mga ilang araw pa mag-apply na ulit tayo ng isang abono para tuloy-tuloy na po, kasi medyo may edad na, dapat maaga pong mapasikad yung ating tanim na G S R. Magandang araw!